Hindi sa isang panaginip, hindi sa isang bulong, kundi sa sinaunang mga aral na ipinasa sa loob ng maraming siglo. Habang karamihan ay habol ang swerte sa bulag na pag-asa, may iilan na nauunawaan ang tahimik na katotohanang ito. May mga bilang na hindi basta-bastang random. Sila'y enerhiya. Sila'y pagkakaayon. Sila'y tamang panahon. At nang magsalita ang mga gurong Budista tungkol sa balanse, karma, at kasaganaan, hindi lang sila nagsalita sa talinghaga. Nagsalita sila gamit ang mga simbolo. Nagsalita sila sa mga numero. Ang dalawang libo dalawampu't lima ay hindi basta isa pang taon lamang. Para sa mga bukas ang kalooban, nakatutok, at handa. Tatlong sagradong numero ang muling nagpakita. Mga numerong umaalingawngaw sa loob ng mga templo, ritual, at meditasyon. At marahil, hindi sila nilalayong manatiling nakatago magpakailanman. Kaya bago mo muling piliin ang nakasanayang mga numero, itanong mo sa iyong sarili, pumipili ka ba dahil sa nakagawian? O dahil sa mas mataas na layunin? Sa Pilipinas, ang swerte ay hindi lang isang salita. Ito ay isang paraan ng pamumuhay. Mula sa paglalagay ng barya sa pitaka hanggang sa pagsusuot ng damit ng baligtad tuwing bagong taon. Mula sa pagdarasal ng nobena hanggang sa paghihip ng kandila sa mga kaarawan. Pinaglalapat natin ang tradisyon, espiritualidad, at pamahiin sa isang makulay na pananampalataya sa posibilidad. At bakit nga ba hindi? Sa mundong puno ng hindi tiyak, ang pag-asa ang tahimik nating pag-aaklas. Ito ang paraan natin ng pagsulong, kahit hindi natin alam kung ano ang darating bukas. Ngunit may isang tanong na bihira nating itanong. Paano kung ang swerte ay hindi basta-bastang random? Paano kung hindi ito isang bagay na hinihintay, kundi isang bagay na pinapakinggan? Dahil sa mga templo ng silangan, sa tahimik na pag-awit ng mga mongheng Budista, may isang naiibang pananaw. Isang paniniwalang kung saan dumadaloy ang enerhiya ay kung saan nakatuon ang atensyon. Na ang mga numero ay hindi lang para magbilang, kundi para magturo ng daan. At ayon sa mga sinaunang aral na ito, may mga numerong paulit-ulit na lumilitaw dahil may dahilan. Makikita sila sa arkitektura, sa mga pattern ng meditasyon, sa mga sagradong kasulatan, maging sa mga petsa ng kapanganakan ng mga taong may malaking papel sa mundo. Ngayon, isipin mong iayon ang sarili, hindi sa bulag na hula, kundi sa makabuluhang layunin na nakaugat sa karunungan ng mga siglo. Hindi lang ito tungkol sa pagwawagi.
Ito ay tungkol sa pag-unawa kung bakit tayo naghahangad na manalo at kung ano ang tunay nating kahandaan. Dahil minsan, ang universo ay bumubulong at tanging ang mga tahimik at nakatutok ang nakaririnig sa panawagan ng mga numero. Konteksto ng pilosopiyang Buddhist, swerte, karma, at ang enerhiya ng mga numero. Linawin muna natin ang isang bagay. Hindi itinuturo ng Budismo na habulin ang jackpot. Hindi ito nagbibigay ng mga pampaswerte o nangangako ng material na kayamanan. Ngunit, at ito ang mahalagang ngunit, may mas malalim itong itinuturo. Na ang universo ay gumagalaw sa mga pattern. Na bawat bagay, mula sa iyong iniisip hanggang sa iyong ginagawa, ay lumilikha ng alon. At ang mga alon na yon, sila ang humuhubog sa iyong realidad. Ito ang tinatawag ng mga Buddhists na karma, hindi bilang parusa kundi bilang bunga. Ang iniisip mo, siya mong nagiging ikaw. Ang nararamdaman mo, siya mong inaakit. Ang pinaniniwalaan mo, unti-unti mong nakikita. Nasaan ang papel ng mga numero dito? Sa mga aral ng Budismo, ang mga numero ay hindi random. Sila ay simboliko, sagrado. Madalas may mas malalim na kahulugan kaysa sa ating inaakala. Isipin mo ito. Ang mga monghe ay umaawit sa mga tiyak na sequence. Ang mga meditasyon ay ginagawa sa paulit-ulit at maingat na bilang tatlo, siyam, isang daan, at walo. Kahit ang bilang ng butil sa mala, ang Buddhist Rosario, ay eksaktong isang daan at walo, isang numerong pinaniniwalaang nag-uugnay sa makamundong pagnanasa at espiritual na paggising. Sa pananaw na ito, ang mga numero ay vibrasyon. Bawat isa ay may sariling dalas. May mga numerong nakapapakalma. May mga numerong nagbibigay lakas. At may mga numerong, kapag naunawaan, ay maaaring magdulot ng pagkakahanay sa panloob na kapayapaan at panlabas na pagkakataon. At kapag nagkaroon ng alignment, ang tinatawag ng karamihan na swerte ay tinatawag ng mga Buddhists na tamang pagtiyempo, right timing. Isang payak na halimbawa, kung ang iyong enerhiya ay magulo, wala sa sarili, puno ng pagdududa, maaaring hindi mo mapansin ang mga senyales na ibinibigay ng buhay. Ngunit kung ikaw ay tahimik, nakatutok, may malinaw na layunin. Maaaring mapansin mong paulit-ulit na lumilitaw ang ilang numero sa mga resibo, sa mga orasan, sa mga tiket, maging sa iyong panaginip. Hindi iyon basta pagkakataon. Iyon ay synchronicity. Sa Budismo, ang synchronicity ay isang banayad na anyo ng banal na katalinuhan.
Ang ideya na ang universo ay hindi random, ito ay tumutugon. Kaya habang pinapagnilayan natin ang tatlong mahiwagang numerong ito, unawain mo. Hindi sila shortcut sa loto. Sila ay mga senyales, mga patnubay, na kapag pinagsama sa tamang layunin at tiyempo, maaaring magbukas, hindi lang ng premyo, kundi ng pagkakaayon. At ang pagkakaayon na yon ay siya na mismong pinakadakilang tagumpay. Mahiwagang numero numero uno, ang kapangyarihan ng walo, walang hanggang daloy, walang hanggang pagbabalik. Kung may isang numero na bumubulong ng kasaganahan, siklo, at kosmikong enerhiya, ito ay ang walo. Sa unang tingin, isa lamang itong simpleng kurba, parang dalawang bilog na magkapatong. Pero kapag itinagilid mo ito, anong makikita mo? Ang simbolo ng walang hanggan, walang simula, walang wakas, isang tuloy-tuloy na daloy. Sa pilosopiyang Budista, ang espesyal na lugar ng walo. Sa Budismo, ang bilang walo ay higit pa sa numero. Ito ay isang daan. The Noble Eightfold Path. Sa puso ng mga aral ng Budismo ay naroon ang Eightfold Path, walong prinsipyo na tumutulong sa tao tungo sa kaliwanagan, kalinawan, at panloob na kapayapaan. Hindi ito mga batas. Ito ay mga patnubay upang mamuhay ng may layunin. Tamang pananaw, tamang intensyon, tamang pananalita, tamang gawa, tamang hanap buhay, tamang pagsisikap, tamang kamalayan, tamang konsentrasyon. Walong hakbang, walong enerhiya, walong harmoniya. Kapag nilakaran mo ang landas na ito, hindi ka lang lumalapit sa kaliwanagan, nakikiayon ka sa mismong daloy ng universo. Kapag bitbit mo ang enerhiya ng walong, kapag isinasabuhay mo ang walo, nabubuhay ka sa daloy. Nagbibigay ka at bumabalik. Kumikilos ka at tumutugon ang mundo. Hindi mo na kailangang habulin ang swerte, ito na mismo ang lumalapit sa'yo. Sa kulturang Pilipino, swerte na bilog. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga bilog ay simbolo ng kasaganahan. Tuwing bagong taon, pinupuno ng mga pamilya ang hapag ng labindalawang bilog na prutas, isa para sa bawat buwan. Nagsusuot tayo ng polka dots, naglalagay ng barya sa bulsa, at nagbibitay ng mga palamuting bilog. Bakit? Dahil ang bilog ay sagisag ng tuloy-tuloy na daloy, kabuuan, at swerte. At kapag tumingin ka sa walong oras, dalawa itong bilog na magkadugtong. Dobleng biyaya.
Dobleng daloy. Pag-aayon, hindi pagkakataon. Ang numerong walo ay hindi garantiya ng kayamanan. Ngunit may malalim itong tanong. Ikaw ba'y nasa daloy o natigil sa agos? Umaayon ba ang iyong layunin, pagkilos at enerhiya? Kapag binigyang pansin mo ang walong araw, sa meditasyon, sa isipan, o sa araw-araw mong pagkilos, hindi ka tumataya sa swerte. Inaanyayahan mo ang harmoniya. Sumasabay ka sa pattern na pinaniniwalaan at pinagtibay ng Budismo sa napakaraming siglo. At marahil, oo marahil, iyan ang uri ng enerhiya na nagdudulot ng tagumpay kahit hindi ito hinahabol. Mahiwagang numero numero dos, ang banal na balanse ng tatlo. Isip, katawan, espiritu. Kung ang walo ay numero ng walang hanggang daloy, ang tatlo naman ay numero ng banal na estruktura. Ang tatlo ay nasa lahat ng dako, hindi lang sa espiritualidad, kundi pati sa paraan natin ng pag-unawa sa mundo. Nag-iisip tayo sa tatluhan: nakaraan, kasalukuyan, hinaharap, simula, gitna, wakas. Kapanganakan, buhay, kamatayan. So sa Budismo, ang triple gem o tatlong hiyas, ang bilang tatlo ay may pundasyong kahulugan sa Budismo sa pamamagitan ng tatlong hiyas, triple gem. Ang Buddha, ang naliwanagang guro, ang Dharma, ang mga aral at katotohanan, ang Sangha, ang espiritual na komunidad. Sama-sama, binubuo ng tatlong ito ang ubod ng buhay Budista. Sila ang nagsisilbing kompas. Hindi upang hulaan ang hinaharap, kundi upang magabayan ang ating landas. Bilang panloob na balanse, bawat tao ay umiiral sa tatlong dimensyon: isip, katawan, at espiritu. Ngunit ang katotohanan, marami sa atin ang nabubuhay ng hiwa-hiwalay ang mga ito. Sobrang pag-iisip pero napapabayaan ang kalusugan. Abala sa mga layunin, pero nakakalimutang alagaan ang espiritu. Nag-aalaga ng iba, pero hindi ng sarili. Ang numero tatlo ay paalala. Ibalik ang pagkakaisa. Ibalik ang balanse. Kapag malinaw ang iyong isipan, matibay ang iyong katawan, at nakatutok ang iyong espiritu, nagiging malinaw ka rin. At kapag malinaw ka, doon nagsisimulang magkaroon ng kahulugan ang mga senyales sa paligid mo. Pananampalatayang Pilipino at ang Trinidad sa kulturang Pilipino, hindi banyaga ang kapangyarihan ng tatlo.
Pinararangalan natin ang Santissima Trinidad, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Nagsisindi tayo ng tatlong kandila sa simbahan. Nagdadasal tayo ng tatlong Aba Ginoong Maria o Ama Namin. Bakit? Dahil dama natin ang kabuuan sa tatlo. Ang tatlo ay hindi lang numero. Ito ay porma, isang tatsulok, ang pinakamatatag na hugis sa heometriya. At sa espiritual na pananaw, ito ay kumakatawan sa matibay na pundasyon ng paglago, paghilom, at kaliwanagan. Bakit mahalaga ang tatlong pagdating sa swerte? Dahil bago magpakita ang anuman sa iyong realidad, nagsisimula ito sa isip, dumadaloy sa katawan, at hinuhubog ng espiritu. At kapag magkaayon ng tatlong ito, hindi mo lang inaakit ang swerte. Ikaw mismo ang nagiging swerte. Nagiging tao kang nakakakita ng pattern, nakararamdam ng tiyempo, at sumusunod sa kutob. Hindi dahil sa bulag na paniniwala, kundi dahil sa panloob na katotohanan. Kaya sa susunod na makita mo ang numerong tatlo, huwag mo itong baliwalain. Baka ito na ang mensahe ng universo na nagsasabing, bumalik ka sa iyong sentro. Dito nagsisimula ang lahat. Mahiwagang numero numero tatlo, ang paggising ng siyam. Kaganapan, karma, at bagong simula. Kung ang numero tatlo ang nagbabalik ng balanse at ang walo ang nagdadala sa'yo sa daloy, ang siyam naman ang nagsasabi, panahon na para sa pagbabago. Sa numerolohiyang Budista, siyam bilang kaganapan. Sa Budismo, ang siyam ay simbolo ng komplisyon, hindi bilang katapusan ng lahat, kundi bilang pagbabagong anyo. Dapat magwakas ang siklo upang magsimula ang bago. Sa kalikasan, walang nananatiling pareho. Ang bulaklak ay namumukadkad, nalalanta, at nagiging binhi ng bagong buhay. Humihinga ka, humihinto, humihinga muli, at sa pagitan ng pagpasok at paglabas ng hininga, mayroong banal na katahimikan. Iyon ang enerhiya ng siyam. Ito ang huling kabanata bago ang bagong yugto. Ang wakas ng lumang aral bago mo isabuhay ang bagong karunungan. Sa gawaing Budista, siyam na yugto ng pag-iisip. Itinuturo ng Budismo ang siyam na yugto ng isipan sa meditasyon. Bawat yugto ay nagtutulak sa tagapagsanay palapit sa panloob na kaliwanagan at detachment. Isang proseso ito ng pagpapakawala sa mental na kalat, hanggang ang natitira na lang ay katahimikan. Bakit ito makapangyarihan? Dahil ang kalinawan ay nag-aanyaya ng pagkakataon. Hindi mo makikita ang mga senyales o swerte kung ang isipan mo ay magulo, puno ng takot o nakakulong sa lumang kwento. Ang mensahe ng siyam, bitawan mo ang hindi na nakatutulong upang may bagong pumasok.
Sa pananampalatayang Pilipino, ang huling puwersa bago ang tagumpay. Sa mga paniniwala ng Pilipino, madalas lumilitaw ang siyam sa mga ritual bago ang isang malaking pagbabago. Narinig mo na ba ang siyam na araw na nobena? Isang pagsasanay ito ng tiyaga, ng pananampalataya sa paulit-ulit na panalangin, dahil pinaniniwalaang sa ikasiyam na araw, may breakthrough na darating. Hindi ito basta tradisyon. Ito ay malalim na simbolo ng pag-asa sa gitna ng pagtitiis. At kapag nangangarap ang mga Pilipino ng biglaang tagumpay o panalo sa loto, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagkakataong makapagsimula muli, para sa pamilya, sa kinabukasan, sa kalayaan. Bakit itinuturing na lucky number ang siyam? Dahil ito ang paalala na handa ka na, natututo ka na, nabigo ka na, nakatayo ka pa rin. At ngayon, ang enerhiya ng siyam ay nagsasabi, tapusin na natin ang lumang kwento upang masimulan ang mas mabuting kabanata. Kaya kung matagal ka nang nagdududa, naghihintay ng senyales, o natatakot magsimulang muli, siyam ang numero mo. Hindi lang ito tungkol sa pagkapanalo, kundi sa paghahanda para sa kung anong susunod. Paano gamitin ang mga numerong ito? Hindi upang habulin ang swerte, kundi upang umaayon. Dito sa puntong ito, nakita mo na ang kapangyarihan ng walo, tatlo, at siyam. Hindi lang bilang mga numero, kundi bilang mga enerhiyang tagapagmarka. Mga sinaunang simbolo ng daloy, balanse, at pagbabagong loob. Ngayon, anong gagawin mo? Pupunta ka ba agad sa pinakamalapit na lotto booth at itataya ang walo tatlo siyam? Maaari mong gawin. Pero hindi iyon talaga ang punto. Gamitin sila ng may layunin, hindi bilang obsession. Sa aral ng Budismo, ang attachment, pagkapit o pagkahumaling, ang ugat ng paghihirap. Kahit ang pagkapit sa resulta, gaya ng pagkapanalo, ay maaaring gumulo sa iyong panloob na kapayapaan. Kaya sa halip na habulin ang mga numerong ito, subukan ang kakaiba. Isulat mo sila sa iyong journal. Pag-isipan kung paano sumasalamin ang bawat isa sa kasalukuyang yugto ng iyong buhay. Gamitin sila sa meditasyon. Huminga ng may bilang, tatlong hinga papasok, hawakan sa walo, bitawan sa siyam. Damhin ang ritmo, ang katahimikan, ang pagkakahanay ng iyong sarili. Isabuhay sila. Huwag mo lang silang tingnan sa papel, gawin mong aksyon. Ano ang itsura ng isang buhay na may balanse ng tatlo, kasaganaan ng walo, at paggising ng siyam?
Hindi ito tungkol sa pamahiin, kundi sa kalinaw ng enerhiya. Ito ay tungkol sa pagpapasya ng may kamalayan, hindi dahil sa takot o pagkadesperado. Kapag malinaw ang isip mo, kalma ang espiritu mo, at bukas ang puso mo, makikita mo ang mga pattern na dati mo lang pinalalampas. At marahil, oo, marahil, doon dumadating ang tunay na swerte. Hindi dahil pinilit mo ito, kundi dahil handa ka na talaga. Tunay na swerte ay galing sa tunay na pagkakaayon. Minsan, bulong lang ng universo ang mga numero. Hindi para kontrolin tayo, kundi upang giyahan tayo pabalik sa ating sarili. Kaya sa paggamit mo ng walo, tatlo, at siyam, huwag mo silang ituring bilang tiket sa premyo. Ituring mo silang mga paalala na ang daloy, balanse, at pagbabago ay nasa iyong loob. At kapag naayon ka na, doon talaga nagsisimula ang swerte. Isang pananaw ng Budismo sa kasaganaan at hindi pagkakapit. Huminto muna tayo. Kalilimutan muna natin ang mga numero. Kalilimutan muna ang pagpanalo. Kalilimutan pati ang salitang swerte. At tanungin ang sarili, ano ba talaga ang kahulugan ng kasaganaan para sa'yo? Para sa ilan, ito'y pera. Para sa iba, ito'y oras. Para sa marami, lalo na rito sa Pilipinas, ito'y ang kakayahang magbigay, magbahagi, at magtaguyod ng may kapanatagan sa puso. Ngunit ayon sa mga aral ng Budismo, ang tunay na kasaganaan ay hindi nagmumula sa pagkapit. Ito'y nagmumula sa pagpapalaya. Ang walang laman na mangkok. May isang tanyag na kwento tungkol sa isang monghe na araw-araw ay may dalang mangkok. Naglalakad siya mula bahay sa bahay, hindi upang mamalimos, kundi upang tumanggap ng anuman ang bukal sa loob na ibigay. May mga araw na marami siyang natatanggap. May mga araw na kakaunti lamang. Ngunit ang kanyang mangkok ay laging walang laman sa simula ng araw. Dahil tanging ang walang laman na mangkok ang maaaring mapunan muli. Ito ang diwa ng hindi pagkakapit, non-attachment. Ang ideya na kapag binitiwan mo ang sobrang paghahangad, lumilikha ka ng espasyo para dumating ang biyaya ng kusa. At oo, kasama rito ang swerte, ang pera, maging ang tagumpay. Kapag kumakapit ka ng mahigpit, kapag sobrang higpit ng kapit mo sa gusto mong mangyari, mas lalo kang sumasalungat sa natural na daloy ng buhay.
Ngunit kapag humaharap ka sa mundo ng may malinaw na layunin, matahimik na isipan, at tiwala sa proseso, nagsisimula kang mabuhay sa kasaganaan kahit wala pang dumarating na gantimpala. Ano ba ang tinutugon ng universo? Hindi ito naaantig sa desperasyon. Tinutugon ito ng pagkakaayon, katapatan, kahandaan. Kaya tanungin mo ang sarili, kung nanalo ka ngayon, handa ka ba? Hindi lang sa plano mo, kundi sa isipan mo, sa puso mo, sa espiritu mo. Dahil ang kasaganang dumadating na wala ang panloob na kapayapaan ay hindi nagtatagal. Ngunit ang kapayapaang nasa loob mo, iyon ang uri ng kasaganaan na hindi kailanman mawawala. Pagninilay sa wakas, maaaring hindi ang premyo ang tunay mong hinahanap ngayon. Alam mo na, ang mga numero, walo, tatlo, at siyam. Ang kanilang kahulugan, ang enerhiya sa likod nila, ang mga aral na kanilang kinakatawan. Pero bago mo sila panghawakan ng mahigpit, huminto ka muna, huminga, at itanong sa sarili, ano ba talaga ang hinahangad ko? Ito ba'y simpleng premyo lang? Pera, kasikatan, bagong uri ng pamumuhay? O may mas malalim pa? Kapayapaan ng isip, kalayaan mula sa pag-aalala, isang bagong simula para sa iyong pamilya. Ang maramdaman na ikaw ay nakita at sinuportahan. Dahil marahil, ang mga numero ay hindi talaga mahiwaga. Baka ikaw mismo ang may taglay na hiwaga. At ang mga numerong ito? Sila'y mga paalala lamang na taglay mo na ang potensyal, na nasa iyo na ang karunungan, na marahil, hindi mo talaga hinihintay ang swerte na dumating. Hinihintay mo lang ang sarili mong magising. Kaya kahit hindi ka bumili ng tiket, kahit hindi mabunot ang iyong mga numero, tandaan mo ito. Ang universo ay tumutugon. Hindi sa pangangailangan, kundi sa kahandaan. At kung minsan, ang pinakamalaking gantimpala ay ang matuklasan mong nasa loob mo na pala ang mismong enerhiya ng panalo.